Hakbang sa pagproseso ng annotation ng kasal. Narito ang mga simpleng gabay upang masimulan ang proseso ng annotation ng iyong kasal. Siguraduhin handa ang lahat ng mga kailangang dokumento upang mapabilis ang proseso. Ang annotation ng kasal ay ang proseso ng pag-update o paglalagay ng annotation sa record ng kasal sa Philippine Statistics Authority, PSA, upang maitala ang mga pagbabago tulad ng annulment, recognition of foreign divorce. Hakbang sa pagproseso ng annotation ng kasal. Orihinal na PSA-issued marriage certificate, certified o uncertified copy. Desisyon o order mula sa korte para sa annulment, recognition of foreign divorce, o koreksyon. Certificate of finality ng desisyon mula sa korte. Certified true copies ng kaugnay na dokumento, kung kinakailangan. Karagdagang mga dokumentong hinihingi ng Local Civil Registrar, LCR, at iba pa. Susuriin ng LCR ang dokumento at ipapasa sa PSA kapag naaprobahan. Humingi ng annotated marriage certificate. Nag-aalok ang Sanish International LLC Corporation ng annotation payment para sa abot-kayang halaga. Kabuuan na 45,000 pesos. At tatlong installment na 15,000 monthly. Simulan na ang proseso na abot-kayang halaga. Mahalagang paalala, ang tagal ng proseso ay maaaring mag-iba depende sa kumpletong dokumento at timeline ng LCR, PSA. Siguraduhin pinal at certified ang lahat ng court decisions bago maghain. Magpakonsulta sa Sanish International LLC Corporation para sa mga legal na propesyonal at mapagkakatiwalaang serbisyo sa mas komplikadong kaso tulad ng recognition of foreign divorce o annulment. Andito ang Sanish International LLC. Ang aming legal team at mga abogado ay handang gabayan ka sa bawat hakbang ng proseso, mula konsultasyon hanggang sa resolusyon.